Radyo Natin Nationwide.
Di ka na mahuhuli sa balita.
Di ka na maiiwan kung ano ang mga pinakabagong pangyayari.
Saan mang bahagi ng Pilipinas nangyari ang mga balita. Lahat kuha, lahat hagip, mga balita, komentaryo. Iisang programang dapat tutukan at pakinggan. Radyo Natin Nationwide. Kasama ang pinagkakatiwalaan, Angelo Palmones. Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Holiday is over, Martes ngayon, August 27, 2024.
Punta naman tayo sa Guimba, isang grupo ng kabataan sa San Jose City, Nueva Ecija, kinilala bilang 10 Accomplished Youth Organization sa bansa. Para sa detalye, pakinggan natin mula sa 105.3 Radyo Natin Guimba, si Armi Carranza.
Yes, good morning, Miss Faith, Miss Eli, at sa lahat ng ating listeners nationwide. Kinilala ang SIDHA, isang grupo ng kabataan sa San Jose City, Nueva Ecija, bilang isa sa 10 mahuhusay na youth organizations sa bansa sa ginanap na ika-21 TAYO Awards o 10 Accomplished Youth Organizations nitong nakaraang Lunes, August 19, sa Manila Metropolitan Theater. Ang awarding ceremony ay inorganisa ng TAYO Foundation at ngayong taon naging sentro ng rekognisyon ang mga kabataang makabayani, kombinasyon ng salitang makabayan at bayani na may makabuluhang kontribusyon sa pagpapaunlad at pagbabago sa kani-kanilang komunidad. Nilayon ng grupo na maiangat ang antas ng edukasyon ng mga kabataang San Joseño sa pamamagitan ng kanilang proyektong Usbong Karunungan, isang libreng reading, writing at comprehension tutorial sa mga estudyante na nakatira sa malalayong lugar at labis na naapektuhan ng pandemya. Anila, ang karangalang tinanggap ay isang patunay ng kanilang dedikasyon sa pagsusulong ng programang nagtataguyod ng pagkakaroon ng access sa edukasyon ng mga kabataan. Inalay ng grupo ang award sa kapwa kabataang naging katuwang at walang sawang naglalaan ng oras, talino at lakas para maisakatuparan ang kanilang adbokasiya. Nag-uwi ang grupo ng 50,000 pesos cash prize at karagdagang 20,000 at scholarship grants sa Uplift Code Camp Web Development Bootcamp dahil nasungkit din nila ang prestihiyosong Georgina P. Nava Award. Ang TAYO Awards na sinimulan ni dating Senator Francis Pangilinan ay isa sa flagship program ng National Youth Commission o NYC simula 2002 hanggang 2019. Itinuturing itong pinakaprestihiyosong parangal na ibinibigay sa mga youth organization sa bansa sa natatangi at mahalagang ambag nito sa lipunan. At yan ang balita update sa oras na ito mula sa Radyo Natin 105.3 Guimba Nueva Ecija. Ako si Armi Carranza, nagbabalita para sa Radyo Natin Nationwide.
Maraming salamat, Arnie.
Oras po muna natin sa buong Pilipinas, 39 minutes after.
Radyo Natin.